Hello everyone, Judy here. So today I am sharing you this video. May nagtanong po kasi sa akin kung ang mga Filipino teachers or mga ibang mga foreigners na teachers, English teachers, ALTs dito sa Japan, kung nakakatanggap ba sila ng gifts, presents from their students. So ito po. So before that, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano-anong mga klase ng teachers meron dito sa Japan. So yung mga nag-sponsor ng visa. So, meron pong mga teachers, lahat nandiyan na yung mga Filipinos, Americans, mga Canadians, ganyan, na gustong-gusto sa magtrabaho dito sa Japan. Meron mga nagtuturo sa kindergarten, meron din ng mga sa mga cram school like mga tutorial language school na tawag nila dito. And yung iba, yung karamihan talaga sa mga public schools. So public schools, meron elementary school and junior high school, tsaka senior high school. So, yung previous kong mga schools, napagdaanan ko na, <laughs> naging teacher na ako sa kinder, nag-cram school na rin ako, tapos nag-serve din ako sa public schools. So, tumagal ako sa junior high school. Pero, sorry to say, bawal po dito sa amin. Ito po ay sa aking kaalaman at sa aking experience po. So, kung meron sa inyo dyan na may ibang experience sa akin, so please share in the comment section. Okay, so yung sa akin naman is walang ganun. From the students, wala pong ganun. Kung meron man, yung meron silang, yung alam ng teacher, na alam sila-silang lahat. Maggagawa sila ng something, yung handmade, or kung bibili man sila, pero alam ng teacher yon, hindi isang tao, kundi lahat. So, or pwede silang maggawa, yung mga origami, yung mga handmade na ganun, walang perang involved. So, pero, marami, lahat halos nagbibigay ng mga letters, yung mga nagdo-draw, yung nakaka-touch. Marami rin akong nakuhang mga ganyan sa mga students ko. Yearly, may nakukuha kaming ganun. So, parang itong mga to. Yan. So, iyan po ang mga bigay ng mga estudyante dito sa Japan sa mga teachers, sa mga ALT, sa mga English teachers. Ako naman, eh, opinion ko lang to, sang-ayon po ako sa ganoon. Dahil mga estudyante pa lang yan, bakit kailangan money involved, di ba? Yung mga bibili ka, yung ibang, sa ibang bansa, I know, some teachers in the Philippines, so they receive like yung mga materials talaga na bags, shoes, yung mga kung ano-ano, marami nagbibigay no, doon. Well, that's good also. Pero para sa akin, mas gusto ko yung style dito sa Japan kasi It makes sense to me kasi nag-aaral ka pa lang, gumagastos yung parents mo sa'yo sa pang mga matrikulas, tapos yung kailangan pang bumili ang mga parents ng mga gifts para ibigay sa mga teachers. Parang sa akin, istorbo na yon. Siyempre, masaya ang mga teachers, siyempre nakakatanggap tayo, di ba? Pero yung mga letters naman, para sa akin, kahit hindi yung hindi mo magamit, hindi, pero memories mo yan eh, yung mga thoughts nila, nandun nakalagay sa isang papel na dala-dala mo yun sa iyong puso. At ako talaga, kinikip ko talaga lahat ng mga ibinigay sa akin ng mga students ko, kahit mga maliliit na bagay talaga. At ang sa akin naman, alam niyo naman ang Japan, di ba? Kung high standard of living po sila, pero hindi nila pinapayagan ang mga ganun. So, iba ang sistema dito. So, napag-isip ko na parang, di ba tayo, minumold natin yung mga students natin, yung mga youths natin. Para sa akin, yung mga, parang nagpapalakasan minsan yung mga, di ba, yun ang ibigay mo mas mahal. Kasi yung ibang, hindi naman lahat, syempre, pero yung ibang mga, ano, hindi lang, not only in the Philippines, also in other countries, Asia, maraming ganon. So, nangyayari eh, palakasan, di ba? Kaya parang, pag lumaki na sila, tapos sabihin mo, ay nako, ayoko ng sistema ng Pilipinas, ayoko ng sistema ng lugar namin, ng country namin, kasi may palakasan, palakasan. Pero kung iisipin mo, estudyante pa lang sila. Kung ganyan ang sistema, nandoon na yung palakasan. Tayo ang nagbibigay sa kanila ng ideya na may ganitong sistema. Kaya kahit hindi natin alam, yung iba nadadala nila yan paglaki. <laughs> Naging iba na yung naging ano, tema ko. But anyways, so ayan na, hindi po kami nakaka-receive ng mga material things. But, so in my case, ngayon, nag-iba kasi ako ng trabaho, still sa public schools pa rin, pero iba ang description ng aking work. So, parang ano, <laughs> parang on call na ganon. So, hindi po ako nagtuturo sa isang school lang. So, nagtuturo ako mga 1-2 days sa saan-saan nila ako pinapapunta. So, ngayon, junior high school ako. After 2 days, elementary school ako. Ayun, parang mahirap din kasi yung on the spot, yung lesson plan, kailangan mo, o yun, gagawa ka. Pag kunyari, ang teacher na nakadestino doon, eh, walang naiwan dahil nagkasakit, walang naiwang lesson plan. So, go Judy, 5-10 minutes, you make your own lesson plan, then go na. Ganon yung sistema ng aking trabaho. Eh, mahilig kasi ako magpunta-punta sa kung saan-saan. Kaya siguro sabi ko, maganda to. At saka pag tapos na yung klase ko, so for example, 1 o'clock, tapos na yung klase ko, pwede na akong umuwi. Pag tapos na yung obligasyon kong magturo, pwede na akong umuwi. Kaya minsan nakakapasyal-pasyal pa ako kung saan ako napupunta. At also, yung description ng aking work is lahat sila magbabayad, pati pagkain ko, pamasahe ko, toll fee ko, and everything. So kung may mga araw naman na walang, hindi nila kailangan ng teacher, dito lang po sa bahay, pero paid na yon. So yun ang naging usapan namin na talagang may work ako or wala akong work that day, bayad na siya. <laughs> Okay, di ba maganda? At saka tuwing may mga events, pinapadala nila ako. Kaya ang dami kong kakilala mga teachers, kahit hindi ako napupunta sa isang <laughs> school lang. So ang dami kong mga nakikilala kasi yung mga events na meron kami dito, yung mga malalaking events, ako ang pinapadala nila. Kaya yung mga teachers doon na hindi ko palagi nakakasama, eh nakakasama ko sa events, events dito, events doon, events. <laughs> Kaya ang dami kong kakilalang mga ALTs. At dito po sa amin sa Japan, sa mga English teachers, bawal po sa amin ang magbigay ng mga contact numbers namin at saka mga social media accounts namin sa mga estudyante na hindi alam ng school at ng mga magulang. Bawal po sa amin yon. So, I have this experience na yung mga students, mga third year junior high school students, sabi nila, "Ma'am, pahingi ng social media mo or Line." May app tayong Line na sikat dito sa Japan na ito ang ginagamit ng mga Japanese, parang messenger, gano'n. So sabi ko, hindi nga pwede. Sabi ko sa mga students ko, hindi pwede kasi bawal yon. Nakakatuwa ang mga estudyante ko nung nag-graduate na sila, bumalik sila sa <laughs> school at hiningi yung aking social media or contact number, ganun. Sabi ko, ay, sabi niya, "Ma'am, hindi mo na pwedeng sabihin dahil hindi na kami estudyante mo." <laughs> Kaya yun, hanggang ngayon, every year, nakikita pa rin kami. May mga students pa rin akong mga ganun na every year nakikita kami sa mga festival, once a year. Di ba nakaka-touch? Ayun. So, back to the question. I am so blessed kasi this year, sa three schools akong nakapagturo ng mga 1.5 or 2 months, ganyan. So, sa lahat ng mga schools na napupuntahan ko, halos lahat talaga ng mga Japanese teachers ay nagiging ka-close ko. So, pag umaalis na ako after 1.5, grabe, napaka-touch ako kasi, yung parang sasabihin nila talagang, "We wish to be working with you again." So, parang, oh, satisfied pala sila sa work ko. And, ayun, yung mga teachers, pag nagtatanong sila sa akin, "Ano mga gusto mo?" mga ganyan, ganyan. Hindi ko akalain na pag alis ko sa school na yon, ang mga teachers, ang daming bigay sa akin. Ay, alam nila kasing love ko ang Totoro, kaya binigyan nila ako ng cup, ng Totoro. At kumot! Oh my God! Ang saya ko dito. Alam mo, alam niyo ba to? Meron ako pang summer kimono which is the yukata. Eh, hindi naman yung expensive, so kaya kaya nating bumili. Pero kimono, alam ko, sa isang kimono is this worth. Kaya ayan. Tsaka, Alam niyo, pati yung anak ko nagulat nung nalaman niyang binigyan ako ng kimono. Grabe ang gulat ng anak ko kasi bihira talaga ang may magbibigay ng kimono dito sa Japan. Ano na siya, kompleto na siya. May mga ganito na siya. The OV, napakarami nito. Napakaraming abubot-bubot ang Japan. Tignan mo naman yung ano nito. Tignan niyo naman ang texture, ang quality ng kanyang ano. Ang ganda. So this is it.
Judy Sensei, thank you for your hard work. I really enjoyed working with you. You're a great teacher. I learned many things from you. You helped me a lot. I appreciate you. Please keep in touch with me, Miss Chit. Thank you for your kindness and advice. I've really enjoyed working with you. I hope to meet you and work with you again someday. Sincerely, Mr. Sueno. It was a pleasure working with you. I hope to work with you again. Thank you for everything, Miss Ayaka.